Sa atong showbiz chika, gibutyag ni Maja Salvador nga malipayon siya sa comeback project ni Kim Chiu ug sa iyang ex nga si Gerald Anderson sa teleseryeng Ikaw Lang ang Iibigin. Ato sa blog conference kagahapon sa upcoming concert ni Maja, miingon ang kapamilya actress nga ang reunion project sa Kimerald usa ka timaan nga ni-grow ug nag-heal na silang tulo. Kahinumdumang adunay panagbangi si Maja ug suod niining amiga nga si Kim kaniadto tungod pareho silang na-link kang Gerald. Matod pa usab sa aktres nga willing siyang makatrabaho pag-usab si Kim basta maayo ang istorya.
And I'm very happy sa kung kung anong anong klaseng babae ngayon si Kim. Sobrang strong niya ngayon at um, paganda rin siya ng paganda. So,